Oh, si Uncle Art nakarating na dito sa Quezon. Uh, pumunta siya dito, nakipag... Ay, hello kayo na lang dyan.
Ki pangan.
Uh, biruin mo, ang nag-imbita is ano, galing Quezon. So pupunta kami dito sa Quezon, papasok kami dito, makipangan lang.
Kabayan kayo nagdiretso ngayon jay. Ay na.
Papasok tayo sa loob. Wow. Alam mo, may nakita akong ang laki-laking kaldero doon. Oh, mag-attend si Uncle Art ng binyag dito. Pagkatapos ng simba doon sa may Malalaw, ang Malalaw is parte pa rin ng ano, yes, ang Kalinga. So, andito na yun sa, sa Quezon. So, titingnan ko lang yun. Wow. Uh, binyag, binyag ata yung pupuntahan natin dito. Maki, makichibog. O, di ba? Set ko lang yung ano nila. Ano yan? Ito yung kanin ano. Ah, ito yung kanin. Alam mo kung bakit tinatakpan yung ano, yung may salopin doon sa ano, sa ibabaw yung kanin sa dahilan para, ang tawag doon.
Para maluto.
Oh, para maluto at saka para maganda yung ano niya, yung texture niya. At ano naman to, sir? Ito yung tinatawag na bulalo. Bulalo ba? Ano to? Baboy, baka? Nuwang. Oh, kalabaw. Wow, bulalo ng kalabaw to, oh.
Ulo.
Ay, ulo. Oo, ulo. Ulo ng kalabaw ang kinatay nila. At saka ito, kanin din dito. Papasok po tayo dito sa loob.
Uli. Uli. Bendisyon na ba yan? Awal ka ba di pare ya?
Ay, hindi ba kayo? Parang nyo na ba kamay? Ay, hello! Good morning! Wow, ang ganda yung setup nila. Ah, ito yung ano, ito yung nagbinyag kanina at ito yung mama niya. Ay, hello! Papasok ako. Okay. Ah, ito yung mga ano nila, mga pinsan, ate, lola, karuba, kaibigan, at kung ano-ano pa. Oh, tingnan natin yung ano nila, oh. Yung, ano, ito yung tinawag na tawag kaldereta.
Kaldereta. Oh, kalderetang ewan ko, baka or baboy. Oh, ang lalaki ng panang manok, oh. Na, nangilaw. Ito yung pansit po nila. At, wow. Meron silang ano to. Oh, may wine din sila. Saka ito yung uh, dikat. May igado sila. Parehas din.
Tayo ka ko ay kararagan tayo ti makan sakbay nga tayo. Anan.